Narinig mo na ba ang tungkol sa debasement trading? Ginto ay umabot sa apat na libong dolyar kada onsa, pinakamataas na presyo nito, kaya binigyan ito ng Wall Street ng palayaw. Ang teorya, nawawalan ng tiwala ang mga mamumuhunan sa mga pangunahing pera tulad ng U S dollar, kaya bumabaling sila sa Bitcoin, ginto at iba pang matitibay na asset. Marami rito ay nagsimula ng magpahiwatig si Fed Chair Jerome Powell ng pagbabawas ng interest rates kahit mataas pa rin ang inflation. Ang Federal Reserve ay dapat na manatiling independyente mula sa Executive Office, ngunit sa sitwasyong ito ay lumilitaw na may malaking presyon mula sa administrasyong ito sa Fed. Idagdag ang mataas na record ng utang ng gobyerno, walang katapusang pagsasara ng gobyerno, at ang pangako ni Trump ng higit pang pagbabawas ng buwis at biglang gusto ng mga tao ng proteksyon mula sa humihinang U S dollar. Ngunit nagbabala ang kasaysayan na ang bawat mahalagang metal boom ay lumalamig sa kalaunan. Kaya ang tanong, ang rally ba na ito ay tunay na hinihimok ng takot o kasakiman? Ipaalam sa akin kung ano ang iyong iniisip tungkol sa bagong gold rush na ito sa mga komento at sundan para sa higit pa.